Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Para kung hindi man umobra ang aking mga nalalaman na kasanayan at tinataglay laban sa mga gustong kalabanan ang ating pamilya. Magagamit ko ang kasanayan na matutunan ko sa iyo, Auntie Ganggang, sa hinaharap. Kaya sana ay maturuan niyo ako, Auntie Ganggang. Sabi ni Ambrose. Nang marinig ito ni Ganggang, siya ay ngumiti at sinabi, tulad ka peren ng dati Ambrose. Sa tagal ng panahon, para ka peren si Darryl. Ngunit ang aking mga kasanayan na tinataglay ay hindi madaling matutunan ng ilang mga araw lang. Kung nais mo talaga matutunan ang aking tinataglay na mga kasanayan, dapat mo itong bigyan ng pansin at sapat na araw. Kung nais mo talagang turuan kita, willing ka ba na manatili ng ilang buwan sa aming imperyo ng iyong Uncle Zubaji? Para matuto ng aking mga kasanayan. At sa oras na ituro ko sa iyo ang aking mga tinataglay na kasanayan, makakaya mo kaya ang aking pagiging strikto? Baka ako ay iyong kamuhian kapag pinagalitan kita ng husto. Sabi ni Ganggang. Nang marinig ito ni Ambrose, siya ay napabulong sa kanyang sarili. Nako, kung mananatili ako sa imperyo ng North Mona at sa kaharian nila Uncle Zubaji at Auntie Ganggang. Sa ganang katagal kung aabutin ito ng ilang buwan para matutunan ko ang kanyang kakayahan. Mapapabayaan ang aking imperyo at ang aking mga kasundaluhan. At si Pinunong General John ng Westrington sa imperyo ng aking ama. Kailangan ko din itong mag-abayan sa oras na umalis na ang aking ama at bumalik sa mundo ng iba't ibang nilalang upang tumungo sa lugar ng mga lahing elf. At sa pag-uugali ni Auntie Ganggang, mukhang nagsasabi nga ito ng totoo. Siya ay magiging mahigpit at strikto sa akin. Mukhang sa ngayon, hindi ko na muna gugustuhin matutunan ang mga tinataglay na kasanayan ni Auntie Ganggang. At mukhang bumalik na ang kanyang pag-uugali at ang galit niya kay Uncle Zubaji ay nawala na.
Kaya sa ngayon hindi ko na muna ipipilit na matutunan ko ang tinataglay na kasanayan ni Auntie Ganggang. Sabi ni Ambrose sa kanyang sarili. At sila Yvette, Irene, Reyna ng South Cloud ay nakatingin kay Ambrose lalo na si Ganggang. Nakikita nilang lahat ang reaksyon ngayon ni Ambrose na ito ay labis na nag-iisip. Inaantay nila ang magiging desisyon ni Ambrose. At sila Yvette, Irene, Reyna ng South Cloud at Ganggang ay mga nagkatinginan. At sila ay lihim na napatawa. At maya-maya, nang mapansin ni Ambrose ang tingin ng lahat, siya ay napakamot ng ulo at nagsalita at sinabi sa tono ng pag-urong. Auntie Ganggang, salamat dahil nalaman ko na nais mo din sa akin ituro ang mga natatangi mong kasanayan. Lubos ko itong kinatutuwa, ngunit, hindi ko kayang maglaan pa ng panahon para roon. Dahil madami pa din akong naiwan na mga dapat gawin sa Elysium Gate Sect. At si Pinunong General John ng kasundaluhan ng aking ama sa Westrington. Ay kailangan ko itong mag-abayan sa pamumuno sa mga kasundaluhan ng aking ama. Sa oras na ang aking ama ay bumalik na sa mundo ng iba't ibang nilalang at bumalik sa kaharian ng lahing elf. Nangako ako sa aking ama at kay Pinunong General John na ang Westrington ay aking gagabayan at dadalaw-dalawin, para matiyak ko na nasa mabuti ang kalagayan ng Westrington, lalo na ang mga kasundaluhan ng aking ama, na tinalaga niya sa lugar na nasasakupan ng Westrington na kung nasaan ang sagradong lagusan na natuklasan ni ama at ng prinsesa ng lahi ng mga elf. Madami pa akong dapat gawin, Auntie Ganggang. Kaya hindi ko talaga matutunan ng panahon ang pagsasanay ng iyong mga kasanayan, kahit na nais ko talaga itong malaman at matutunan. Ngunit pinapangako ko, Auntie Ganggang, sa oras na matapos ko lahat ng gawain ko sa aking imperyo at magawa ang dapat, matutunan ni Pinunong General John, sa pamumuno ng ayos sa libo-libong kasundaluhan ng aking ama sa Westrington. At matiyak ko ang kaligtasan nila General Roy at ang mga kasundaluhan na kasakasama niyang nagbabantay sa lugar kung nasaan ang sagradong lagusan patungo sa mundo ng iba't ibang nilalang. Babalik ako dito para pagtuunan ng pansin ang ituturo mo sa akin mga kasanayan na iyong tinataglay, Auntie Ganggang. Sabi ni Ambrose sa nahihiyang tono. Nang marinig ito ng lahat, sila Irene, Reyna ng South Cloud at si Yvette ay tumawa. Hahaha. At si Yvette ay nagsalita at sinabi sa mapang-asar na tono kay Ambrose. Sabi na nga ba, hindi mo makakayanan na manatili sa imperyo nila Brother Zubaji at Empress Ganggang. At hindi mo din makakaya ang magiging pag-uugali sa iyo ni Empress Ganggang kapag tinuturuan ka na niya ng kanyang mga kasanayan. Sabi ni Yvette, at ito ay tumawa ulit. Hahaha. At si Ambrose ay napakamot ng ulo. At si Ganggang ay napatawa din ng mahina. At si Ganggang ay nagsalita at sinabi, kung ganon, nauunawaan ko lahat ng iyong dahilan, Ambrose. Kung ikaw ay handa na talaga manatili sa aming imperyo at kaharian.
At handa ka na sa magiging galit ko sa iyo. Tumungo ka na lang ulit sa Imperyo ng North Mona, upang maturo ko sa iyo ang aking mga tinataglay na kasanayan. Nandito lang naman ako, sabi ni Ganggang at ito ay tumawa. Hahaha. At ang lahat ay tumawa ng malakas sa loob ng silid hapagkainan. Ang kaninang masamang aura sa loob ng silid hapagkainan dahil sa galit at inis ni Ganggang kay Zubaji nang malaman niyang nagdesisyon si Zubaji nang hindi ito sinasabi kay Ganggang, ay napalitan ng saya at tawanan. At ang mood ngayon ni Ganggang ay nasa ayos na sa mga oras na ito nang dahil kay Ambrose. At samantala, sila Zubaji kasakasama ang apat na kasundaluhan niya na nagbabantay sa main door ng kanilang kaharian ni Ganggang na sila Sean, Lexer, Troy at Liam. Silang limang ay nakarating na sila kung nasaan ngayon si Pinunong General Recto. Si Pinunong General Recto ay dinala ng mga kasundaluhan na kasakasama niyang nagbabantay sa gate ng Imperyo ng North Mona, na pinagtangkan din ni Gabriel na pagpapaslangin sa silid pagamutan sa loob ng Imperyo nila Ganggang at Zubaji. Si Pinunong General Recto ay sa mga oras na ito, ang isang matandang lalaki na isang alchemist ay tinitignan ang kalagayan ni Pinunong General Recto. Nilapatan agad ng lunas ang mga natamong sugat ni Pinunong General Recto ng matandang alchemy. At ang kanyang kanang kamay kung nasaan ang dalawang daliri nito na naputol ay binalutan niya ng tela. At si Pinunong General Recto ngayon ay walang malay dahil din sa pinainom na elixir ng matandang alchemy upang ito ay makatulog at walang maramdaman na sakit. Habang ginagamot niya ang mga natamo sugat ni Pinunong General Recto. At maya-maya sila Troy, Sean, Liam at Lexer kasama si Zubaji ay nagmamadaling pumasok sa silid pagamutan. At ang matandang alchemist sa imperyo nila Ganggang at Zubaji ay napatingin sa lima. At ito ay yumoko bigla nang makita niya si Zubaji at ang matandang alchemy ay nagsalita at sinabi. Kayo pala Emperor Zubaji. Sabi ng matandang alchemy. Nang marinig ito ni Zubaji siya ay nagsalita at sinabi. Matandang Jomar, ano na ang lagay ng aking pinunong general? Sabi ni Zubaji. Nang marinig ito ng matandang alchemy na nagngangalang Jomar, siya ay sumagot at sinabi. Nasa mabuti na siyang kalagayan Emperor Zubaji. Ang kanyang sugat sa braso ay hindi naman ganon kalubha ang pinsala. Ngunit ang dalawa nitong daliri ay wala na talaga. Ginawa mo na lang nilapatan ko na lang ito ng halaman gamot upang tumigil ang pagderyugo. Wala naman ibang malubha na pinsala sa kanyang kung hindi ang kanyang dalawang daliri lamang. Buti hindi naubusan ng dugo ang iyong pinunong general. Kung nagkataon siya ay mawawalan ng buhay. Sabi ni matandang Jomar kay Zubaji. Nang marinig ito ni Zubaji, siya ay nagsalita at sinabi. Mabuti naman kung ganun matandang Jomar. Nais ko lang malaman kung ang dalawang daliri na nawala sa kanya ay magiging mabigat ba ito o magiging sanhi ng hindi niya paghawak ng kanyang sandata.
Sabi ni Zhu Bajie sa curious na tono. Nang marinig ito ni matandang Jomar, siya ay nagsalita at sinabi, medyo makakabigay ito ng pagkailang sa kanya. Sa paghawak ng espada kailangan mo ito mahawakan ng ayos gamit ang iyong buong kamay. At ang kampletong daliri na nasa limang bilang ang magiging gabay mo para mabitbit mo ito ng ayos. Kung tatlong daliri lang ang magiging gabay niya sa paghawak ng espada, nakakatiyak ako na medyo mahihirapan siya. Ngunit sa kanyang tinataglay na kahusayan at lakas bilang isang pinunong general, siguro ay makakaya naman niya ito magawa. At isa pa baka ang kanyang kanang kamay na nawala ng dalawang daliri. Ang hindi niya pa nanghahawak sa espada na kanyang sandata. Hindi naman magiging pinunong general ang iyong sundalo na ito kung hindi siya nagtataglay ng kahusayan at lakas. Kaya wag ka na mag-alala pa, Emperor Zhu Bajie.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!